Magandang gabi, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Iniutos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Senado na pagtibayin ang convention ng International Labor Organization laban sa isyu ng panggigipit at karahasan sa opisina at mga lugar ng trabaho. Isinumite ng Malacanang para sa konsiderasyon at pagsang-ayon ng Senado ang I L O Convention number one ninety na pinagtibay noong twenty nineteen at ipinatupad noong Hunyo twenty twenty-one. Sa ilalim nito, tinutugunan ng karahasan at panggigipit, partikular ang mga pag-atake sa kasarian ng mga manggagawa sa lahat ng uri ng pinagtatrabahuhan sa pampubliko at pribadong sektor. Ayon sa Pangulo, palalakasin ng I L O Convention one ninety ang mandato ng gobyerno na protektahan ang karapatan at kapakanan ng mga manggagawang Pilipino dito at sa ibang bansa. Isinulong ng Pangulo na magkaroon ng lugar ang mga manggagawa kung saan ipinagbabawal ang pananakot, panggigipit, paninira at karahasan. Ipinagutos ng Department of the Interior and Local Government ang paglilipat ng sampung EMBO barangay na dating nasa jurisdiksyon ng Makati sa ilalim ng pamamahala ng opisina nito sa Taguig. Sa inilabas na Memorandum Circular, sinabi ni Interior Secretary Benjamin Abalos Junior na batay ito sa mga ipatutupad na aktibidad kasunod ng pagluklok sa mga nanalong opisyal sa katatapos na barangay at sangguniang kabataan elections. Kasabay na rin ito ng paglipat ng operasyon ng iba pang ahensya mula Makati patungong Taguig tulad ng Commission on Elections at Department of Budget and Management. Iniutos din ni Abalos sa D I L G National Capital Region na iulat sa D I L G Taguig ang line inventory at turnover ng mga ari-arian, record at tala ng pananalapi ng barangay at sangguniang kabataan ng sampung barangay. Tutulungan din ng D I L G N C R ang mga barangay na i-review ang kanilang mga taunang plano at budget. Sa hatol ng Korte Suprema, idineklara nitong bahagi ng Taguig ang buong Fort Bonifacio at ang mga barangay ng Cembo, Comembo, East Rembo, Pembo, Pitogo, Post Proper Northside, Post Proper Southside, Rizal, South Cembo at West Rembo mula sa Makati. Lumobo ng halos triple o two hundred ninety-nine percent ang bilang ng mga kaso ng tigdas o measles sa Pilipinas mula Enero hanggang ikalabing apat ng Oktubre ngayong taon. Ayon sa Department of Health, mula four hundred fifty-eight noong twenty twenty-two ay umakyat sa mahigit isang libo't walong daan ang bilang ng mga tinamaan ng tigdas. Anim sa mga naging biktima ng tigdas ang namatay kumpara noong nakaraang taon na walang nasawi. Ayon sa infectious diseases expert na si Doctor Roy Jean Solante, dumami ang nagkatigdas dahil sa mababang bilang ng mga nagpabakuna ng M M R o measles, mumps at rubella vaccine.
Hindi anya umabot ang bansa sa ninety porsyento kinakailangang vaccination rate ng mga bata sa nakaraang dalawang taon. Nagbabala si Solante na maaaring dumami din ang mga kaso ng mga sakit na maiiwasan sa pamamagitan ng bakuna tulad ng polio, pneumonia, trangkaso at pertussis kung kaunti lamang ang mga Pilipinong nagpapabakuna. Noong Agosto, sinabi ng D O H na target nitong mapabakunahan ng ninety-five porsyento ng mga batang Pinoy laban sa sari-saring sakit. Malapit nang umabot ang tubig sa Angat Dam sa sapat na lebel ayon sa Metropolitan Water Works and Sewerage System. Sa isang panayam, sinabi ni M W S S spokesperson Patrick Dizon na nasa two hundred eighty-eight point six six meters ang lebel ng tubig sa Angat Dam ngayong araw, a otso ng Nobyembre. Malapit na niya ito sa target elevation na two hundred ten meters sa katapusan ng taon at sa normal na level ng dam na two hundred twelve meters. Mas mataas din ang kasalukuyang level ng Angat Dam na nasa sampung metro kumpara noong nakaraang taon. Ayon kay Dizon, maituturing ng sapat sa ngayon ang supply ng tubig matapos makaipon mula sa mga pag-ulan sa mga watershed. Bukod dito, nakatulong din anya ang ginawang pagtitipid sa tubig noong mga nakaraang buwan. Umaasa si Dizon na magiging sapat ang supply ng tubig mula sa Angat Dam para maibsan ang banta ng El Niño na magtatagal hanggang sa susunod na taon. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Apatnapu't pitong araw na lamang po, Pasko na. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas. Ako po si Benj Bondoc. Magandang gabi.